So hi guys, may to sa tanan. For today's videos ay ano, pupunta ako sa salon ni ZamarraPark kasi mag vlog po ako sa kanyang new house. So, yan guys, sobrang init. So ano, naka-umbrella po ako, nakapayong po ako ngayon. So la- naglalakad lang po ako kasi malapit na malapit na po ako sa salon ni ZamarraPark. So ayan guys. Dadahar sa B F G.
So hi guys! May, may hapon sa tanan. For today's videos is andito ako sa parlor ni Zamarra Park kasi interviewin ko siya kasi sa kanyang bagong house kung ba't hindi na siya sumasama sa mga social climber at ay apil man ko. <laughs> At ako din hindi na hindi na ako nakagala doon kasi masyadong busy kami ni Zamarra. So so B F F, ano bang mga mga preparation sa bago mong bahay na pinagpa, uh, pinahandaan mo?
Ah, hindi kasi kailangan talaga pinayos ko yung bahay ng mama ko kasi di ba sira. So ngayon, ah, medyo matapos-tapos na po siya. Thank you God kasi ah, malapit na matapos na talaga yung buong bahay na pinagawa ko sa bahay ng mama ko. So ngayon is, um, oo, kasi hindi niyo ako masyadong makikita sa Hinaguan Farm at saka sa mga vlogs ng mga ibang bakla kasi focus muna ako sa farm kasi malaki-laki yung loan ko para matapos yung bahay ng mama ko.
Sobrang ganda na guys ang bahay ni Zamarra.
So, Every week ko nag, ah, nagbabayad ng utang sa loan ko, at saka renta pa dito, ah, mga pagkain pa, di ba? At saka may dalawa pa akong mga pamangkin na pinag-aaral ko, tinulong ko sa pag-aaral. So, talagang um, yung oras ko talaga is dinid, ina, inalaan ko talaga sa pagtatrabaho, o pagsisikap, tapos um, naghahanap ng mga ibang pagkakitaan, mga racket, kasi talagang marami akong obligasyon ako ngayon this this year.
Arake.
So, kailangan ah ah, matapos ko yan ngayong ah, December. Kasi December yung last na,
Para pesta na din.
oo.
Ay, bongga.
So, makikita niyo talaga yung yung bahay ko na kanyang ina-upload, ah, konti-konti na po yun.
Oh.
At saka makikita niyo pong before and after, di ba guys? At saka at least na ah, okay na siya, hindi na siya mag, ah, ah, pang, oh, hindi na siya matutuluan, hindi na siya giba tingnan.
Hindi na matutuluan.
At saka maliwalas na siya tingnan kasi white yung pinupintura.
Oh. Ba yung jealousy, ano, pinalitan mo ng ano, yung oh, salamin, yung sliding, oh, sliding glass na ang kanilang bintana, guys.
Oh, salamin. Yung glass. Oh, kasi dati ah, parang sira na yun is almost twelve years na yun.
Oh.
Yung bahay namin twelve years na yun na hindi pa na kasi 'di ba walang nagpapaayos kundi ako lang talaga. So kailangan talaga ah, inuuna talaga yung parents. Kapag nandiyan pa yung mama mo, yung parents mo talagang aalagaan mo kasi sila lang talaga yung maiiwan sa iyo, 'di ba? Kasi ang mga kapatid ko wala nang ah, mayroon na sa mga pamilya.
Oh.
So kami hindi kami makapag-asawa. So ngayon is priority namin yung parents namin. So ganyan talaga, ah ah, tawag ito, hangga't ah, buhay pa yung parents natin, talagang suportahan muna natin guys, di ba?
Portahan.
Kasi hanggang nandito pa sa mundo, di ba? At least na maipakita po naman natin sa kanila na tayo ay ah, nag-aalala din sa kanila, at saka nag-ano sa kanilang health, di ba? Inalagaan natin sila.
Oh.
So, ayan po guys. So, kung ngayon, madami-dami po akong mga mga obligasyon. So, kailangan talagang focus na ako sa trabaho ko guys. Pagkakitaan ko ng pera guys.
So, thank you so much, ZamarraPark, sa pinaunlakan mong ang uh, aking video for today. Kasi gustong-gusto ko talaga makikita ang new house ni ZamarraPark.
Yes. Yes.
So, dala na rin gala sa kanyang salon kasi Sunday wala akong work. So, and guys, thank you so much.
Oo.
And don't forget to share, like, and subscribe to my YouTube channel, Nonon Vlog.
Ano yung page mo? At saka,
And sa aking page ay Nonon Walang Vlog. Nonon lang din ang bago kong page. So,
ayan. At saka sa akin naman is ZamarraPark T V sa aking page, at saka ZamarraPark sa aking YouTube channel, at saka sa aking account is ZamarraPark Bottom the Second. And thank you so much guys.
so much, guys.
God bless you always. Bye.
Bye, boss. Mm.